Magandang gabi, pambungad sa ating newscast. Umaapela ang transport group na Stop and Go Coalition sa LTFRB na maglabas na ng desisyon sa hirit nilang 2 pisong dagdag pasahe sa lalong madaling panahon para makatulong naman sa lumalalang sitwasyon ng kanilang hanay. Kasunod nito, ayaw ding magpakakampante ng ilang jeepney drivers sa panibagong bawas presyo sa produktong petrolyo, gayong may pagkakataong sisirit ang presyo nito at magbabawas ng katiting. May Balitang A2Z si Ace Cruz.
Muling kinalampag ng transport group na Stop and Go Coalition ang Land Transportation Franchising Regulatory Board sa atrasado nitong desisyon sa hirit nilang 2 pisong dagdag pasahe sa mga jeepney.
Mula nung lumabas yung order, mag-iisang buwan na mahigit. Submitted for resolution, yan ang nakasaad doon. Ngayon, ang tagal. Kaya patuloy namin pinapollow up. Dahil yung 1 peso kasi na ano, hindi namin ramdam. 1 peso na provisional fare increase.
Malaki-laki na raw kasi ang nawawalang kita ng kanilang hanay. Kung kaya't hirap ding magpakakampante ang grupo sa panibagong bawas presyo sa produktong petrolyo.
Pero wala nga tayong garantiya dahil wala naman sinasabi ng gobyerno na iyan ay patuloy ng pababa ng pababa.
3 pesos ang bawas presyo sa kada litro ng diesel, higit 2 pesos naman ang bawas sa kerosene habang wala pang piso ang bawas sa presyo ng gasolina. Para naman sa ilang jeepney drivers, wala pa rin magbabago sa kanilang diskarte na lagpas 12 oras na pamasada dahil ayaw nilang mauwi sa baliktayang kita o kaya naman lalo pang pagkalugi.
Ganun pa rin dahil mataas nga ang krudo, hindi naman bumababa, di ganun pa rin.
So tablado lang?
Oo.
Hindi naman natin masasabi, baka malay natin bukas. Higit pa sa binaba ang itataas niya ulit. Eh kami parang immune na lang kami sa kumbaga yung taas baba, taas baba. Kasi wala rin nangyayari, ganun pa rin.
Sa kabila ng panibagong bawas presyo sa petrolyo, naglalaro pa rin sa halos 60 pesos ang kada litro ng diesel, depende pa sa pinagkakargahan. Kaya't mas mainam daw na siguruhin na lang ng ating pamahalaan na masusundan ang bawas presyo. Bagay na ayon sa Department of Energy, wala silang kontrol dito pero mahigpit din nila ito binabantayan.
Araw-araw po yung ginagawa nating monitoring sa international oil market. Kasi po, kahit sabihin mo po na nagnanaro yung gap ng world supply versus the world demand, kasi po yung dati ang outlook nila, talagang halos 1 million barrels per calendar day yung deficit. Pero ngayon, mga 310,000 barrels per calendar day na. So lumiliit po yung gap between the world supply and the world demand.
Ayaw din nilang umasa sa paulit-ulit na pangako ng gobyerno na subsidiya dahil hindi naman ito sapat at kadalasan, iilan lamang ang umano'y nakikinabang dito. Sa datos ng LTFRB noong pang Oktubre, lagpas 120,000 pa lang ang nakakatanggap nito, malayo sa higit 1 milyong qualified beneficiaries na naturang ayuda. Wala pang tugon ang ahensya kung papaano nila pinabibilis ang distribusyon ng fuel subsidy, bagay na kailangan na raw ng mga apektadong tsuper ng mga pampublikong transportasyon.
Para sa Balitang A2Z, Ace Cruz.